Guys, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Guys, meron po kasi akong masugid na sumusuporta ng aking mga video na kung saan po siya ay na sa tuwing ako'y nagla-live, masa pakabila, masa pakakabila naman, mapa kabila rin, ayun, eh, lagi siyang hindi siya nawawala sa mga live ko. Numero uno pong supporter ko po ito at siya po ay talagang walang sawang sumusubaybay ng aking mga video. Kaya ang laking pasasalamat ko po sa kanya sapagkat minsan sinishare niya pa yung aking mga videos. Kaya minsan yun po kasi ay nakakatulong sa aking mga sponsor na kung saan dumadami yung aking mga taga-panood. Kaya nagkakaroon pa ako ng sponsor. So ngayon guys, siya po ay aabutan natin ng konting halaga para ho kahit papaano ay magbigay naman tayo ng konting kasiyahan sa ating follower. Yun. At sa mga walang sawang, yung iba po na walang sawang sumusubaybay ng aking mga videos ay ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat nang dahil po sa inyo kaya po ako ay laging sumisigla sa aking mga bagong ginagawang content. Tara guys, abutan natin. Tara, panoodin nyo. Friends, lagi ka bang nanonood ng mga video ko?
Oo.
Minsan ikaw yung nakababad, ano?
Yung ano ko,
Yung matagal, yung matagal. Ikaw yung nakatagal na nakababad doon, ano?
Oo.
Minsan kahit 3 oras ako nakababad, ikaw yung nandun, ano? Dapat nagko-comment ka ron. Pero nakikita ko, ano ka, lagi kang nanonood ng mga video ko, nakasuporta ka palagi. Di ba?
Nilalike ko lahat ng mga ano, nilalike.
Okay. Salamat, Kuya Ens, ha. Kuya Ens, bagong sahod kasi ako eh. Kaya may balato ako sa'yo ito. 2,000, Kuya Ens, oh. Sige, sige. Balato ko sa'yo yan, 2,000 yan.
Malaki na to.
Oo, okay na yan. Basta sa mga sumusuporta ko, yung matitibay talagang ano, talagang babalatuhan ko talaga pag tuwing sasahod ako.
Salamat, ah.
Okay, Kuya Ens. Oh, pandagdag mo na rin yung pambili ng ano mo, ng, oo, yan. Okay, salamat, Kuya Ens, ha.
Salamat.
Sana lagi mo pang susuportahan yung mga video ko, Kuya Ens. Maraming salamat. Bye-bye. So, ayun guys. Kahit papaano, eh, nakakatulong tayo sa mga sumusubaybay yung matitibay na sumusubaybay ng aking mga video guys. Kaya ngayon, eh, sa tuwing sasahod tayo, hindi mawawalan yung talagang mga legit na legit na sumusuporta. So guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye po, bye bye.